Senator Raffy Tulfo, yung amo ko pong babae, lagi po nagseselos sa akin. Tapos yung amo ko naman po lalaki, ginagamit po ako halos po araw-araw. Pag umaalis na po yung amo kong babae, doon niya po ako inaabangan. Sir, ah, tulungan niyo po ako makauwi ng Pilipinas, sir. Magdadalawang buwan na po ako na walang sahod, sir. Tulungan niyo po ako, Sir Raffy Tulfo. Maraming salamat po.
Ngayon po, attorney, mga kapatid, ay hindi na po natin ah, matawagan si Ma'am Jessica Morones gawa ng kinuha na daw po ng kanyang amo yung ah, cellphone niya.
Okay. Na nabalitaan ba ng amo niya na nagsumbong na po itong si uh, Ma'am Jessica?
Okay.
Hindi ko po alam, sir.
Talagang, so nap- naputol na lang bigla yung communication po ninyo. K- kailan niyo siya huling nakausap?
Opo, kagabi, sir. Kagabi po, sir.
Kagabi lang.
Opo.
At ano po yung mga uh, mga pinagsasabi pa po ng, ng inyong pong asawa?
Ang sabi po, ang sabi po sa kanya, lilipat daw po siya sa ibang employer hanggang sa matapos yung kon- kontrata niya. Yun po ang sabi sa kanya nung, nung amo niyang babae. Yun daw po usapan nila nung agency.
Okay. Kailan pa po pumunta ng Saudi po itong inyong asawa?
September po last year.
September last year. Kailan po siya nagsimulang magreklamo po na ganito na pala yung ginagawa sa kanya?
Nung Wednesday lang po nung gabi niya sinabi sa akin, sir eh.
Pero matagal na daw.
O matagal na daw po, April pa daw po nagumpisa.
Oh my God. Sige po, no?
Tapos, nag, ano siya sa agency na matagal na siyang nagpapasundo doon, nagpaparescue. Ayaw po siyang kunin ng agency doon.
Okay. So, Shari, no, alis malinaw sa atin ngayon na uh, your yung O F W natin ngayon ay sexually abused. Siya rin ba ay sinasaktan physically?
Sinaktan po siya, ang amo niya babae, dinambahan po sa likod.
Anong ginawa sa kanya? Ah, so dalawa, dalawang amo niya yung nag, uh, umabuso sa kanya. Yung babae, mag-asawa yon.
Tsaka yung lalaki po. Opo.
Okay. Miss Marie Ojeda, magandang hapon po sa inyo.
Yes po, good afternoon po.
Okay, ma'am, nakarating na pala sa inyo, no, etong uh, nangyayari sa ating O F W. Ano na pong ginawa ninyo dito?
Ah, sir, sa ngayon, hindi pa namin nakausap si Miss Jessica. Ang, pero nai-report na po yan, ang sabi, dadalhin niya daw po sa office. Then nag-message din po yan si Jessica na sabi nga nung mada,
Ayaw po siyang dalhin ng amo niya.
A- ano, ano pong ibig niyong sabihin na dadalhin sa office?
ah, dadalhin po mismo sa opisina, sir. Doon sa kabilang, ano, sa ban- ah, bali yung employer po ata.
Si- si- sino ang magdadala?
Ganon.
Sa, sa tingin ba natin that idada, dadalhin ng employer yung O F W?
Nag-usap po sila. Opo. Nag-usap po. Opo, ihahatid siya. Opo, ihahatid po siya sa office.
So k- kailan siya ihatid? Kasi ang sabi po ng mister, hindi po dadalhin ng employer yung kanyang yung O F W natin.
Ah, sir, ganito po kasi kaya hindi ko rin po ano, dahil hindi ko rin po gaano nakausap si Jessica. Actually, nag-message lang din po siya. Before, nakausap po siya, yung sinasabi niya na ginalaw nga daw siya. Yun lang po ang huling usapan namin. Pero after that, sabi nga niya na Nagpunta siya doon sa ano, hindi ho siya sinasaktan, sir. Nagpunta siya doon sa receiving area ng bahay ng employer niya. Then doon lang siya nag-stay. Then the following ano, ah, lumabas na po siya kasi kumain na siya. Hindi ho siya sinaktan, ah, sir. Yun ang pagkakaintindi na po sa pag-uusap namin ng time na yon.
Okay, I, I think siguro hindi lang kompleto yung naibigay sa'yo na impormasyon ng O F W natin.
Mm-hmm. Kaya nga po, sir.
Pero eto, yung mismong mister na ang nagsasabi na hindi lang pala sexual abuse ang naranasan ng ating O F W, meron pang physical abuse.
Sir. Sir. Ah, ah, ganito, sir. Yung kinukwento ng husband niya, hindi ho yan matagal. Ang, ang problema lang ni Jessica before is delay lang po ang salary. Pero wala po yung mga problema na sinasaktan siya or what. Nakausap po si Jessica last, ah, yun nga, nung sinabi niya na hinampas daw siya ng madam. Ah, yun lang po, yung huling usapan namin na napunta siya dun sa receiving area ng mga ng bahay ng employer niya, then doon lang siya nag-stay. Hindi po siya ikinulong or hindi siya, basta doon lang po siya nag-stay para umiwas siya doon sa madam. At hindi po siya sinasaktan.
Ay, ay, ayun nga eh, hinampas na nga eh. Ang ibig mong sabihin, kayo ay naghihintay ngayon na isurrender ng employer si Jessica sa inyong opisina. Ganun ba? Naghihintay tayo?
Hindi po, inaantay, inaantay ko rin po yung ano, kasi sa Friday po kasi ngayon, wala po ako.
Hindi mo na makokontak si Jessica kasi nga hindi na rin ma- makausap ng mister eh. At ang nakarating na information sa amin, kinuha na ng kanyang amo yung cellphone niya.
Kaya nga po sir, inaantay ko lang din po yung tawag nung ano, nung boss ko kasi sa as of now kasi may sakit po yung boss ko, kaya hindi ko rin siya nakausap, sir. Kaya sabi ko kay Ma'am Ruth, kung meron akong makuhang info po ngayon, itatawag ko rin po sa kanya.
Eto ha, hindi pwedeng naghihintay tayo dito. Dapat dapat mayroon tayong uh, action. So, Shari, I think mas mabuti uh, O one na lang tayo manghingi ng tulong dito.
Yes, sir.
Yes po, nasa linya na po natin ang uh, Director for Operations po ng O W A, Attorney Sherilyn Malonzo.
Sige po, sir. Sige, sir.
Ah, magandang hapon po, Attorney Sherilyn Malonzo.
Magandang hapon po.
Ayan, Attorney Sherry, manghingi po ulit kami ng tulong kasi meron na naman po tayong O F W ang uh, inaabuso sa Saudi Arabia. And ang nandito po yung kanyang mister, sana ma-rescue na po natin kasi uh, habang tumatagal siya doon, eh, mas lalong madaming mangya- nang mangyayari sa kanyang masama.
Okay, attorney, uh, i-endorse po kagad po namin ito sa O W A Jeddah para po to ensure po no, na to validate po kung ano po yung uh, concern po kung uh, sexually abused po yung ating O F W and physically abused. So, dapat talaga po ma-action lang po ito kaagad. And then, kung hindi naman po siya isusurrender, of course, the appropriate legal remedies po na in accordance po sa batas po ng uh, Saudi po ang gagawin po ng ating mga uh, official po ng gobyerno doon, uh, like O W A and M W O sa Jeddah po, attorney.
Ayan. So, uh, I hope no we can rescue her uh, as soon as possible po, Attorney Malonzo.
I-coordinate po natin, uh, attorney, kasi po, syempre, we cannot naman uh, barge in po kaagad po doon sa bahay po ng employer. Pero lahat po ay gagawin po, considering po yung urgency po ng concern.
Yes, yes.
So, talagang hindi po dapat na nagtatagal. And of course, ang P R A po, no? So, pupukpukin natin kung hindi kumilos po, alam naman nila kung ano yung corresponding na uh, administrative remedy na pwede rin namin gawin dapat po sa kanila.
Yes, yes, no. So, ma'am, na- maraming salamat po, Attorney Sherry. At least mapapanatag yung loob sa, sa ngayon ng mister na ginagawa na po ng ating gobyerno ang mga kinakailangang proseso para ma-rescue po natin ang kanyang misis.
Welcome po, attorney. Rest assured po.
Opo. Pero ma- matanong ko lang din po, Attorney Sherry, kasi eto, uh, pag dito sa Pilipinas nangyari yan, krimen yan. And I'm sure uh, in foreign lands, no, dyan sa Saudi, uh, mabigat din na kaso yung mga ganito, yung mga sexual abuse na mga ganito. Meron po bang uh, ginagawa rin ang ating gobyerno para at least mapanagot lang, no? Hindi lang dapat sana nire-rescue, dapat mapanagot din natin itong mga uh, employers na ganito.
Okay. Attorney, of course, kung ang ating pong uh, O F W po, no, uh, na inabuso po, ay uh, porsigido po na mag-file po ng complaint kasi po, uh, kailangan po kasi nandoon po sila. So, pag pinatawag po sa hearing, lalo na po sa mga ganitong klase po na kaso po, no?
Yes, yes.
Kasi syempre, ang witness niya usually po is the one being accused. Ang two parties lang po, di ba? The one being accused at yung pong uh, sinamantala po. So, ang nagiging problem po kasi, despite the fact na meron naman tayong mga ina-hire po ng mga lawyers doon ng ating uh, M W A T M unit doon at ang embassy po natin, pag ang O F W na po kasi mismo po yung umaatras po at uh, pinipili na lang po umuwi. So, doon po tayo nagkakaproblem pag hindi po siya willing to file the case po.
Okay. So so wala nang tumetestigo, bale, no? Uh, Attorney Sherry.
Yes po, attorney. Then, ah, uh, bukod doon, pwede naman sila mag-file din dito, administratibo naman, para ma-blacklist na yung employer o yung agency, ma-suspend or ma-cancel yung license.
Yeah.
Sa D M W naman po ang administrative aspect, attorney.
Opo, at meron ding anggulo kasi dito kanina, no, Attorney Sherry, na hindi na rin daw pinasweldo ng mga ilang buwan. Siyempre may uh, solidary liability din po dyan yung agency. Uh, pag wala talagang binigay na na sweldo.
Yes po, attorney, tama po.
Eto, Attorney Sherry, uh, panghuli lang, no, kasi may uh, nag-comment lang. Pag ganito naman po, no, kasi magwi-weekend, <laughs> hindi naman po rason yun na, na ma-delay sana yung rescue po ng ating O F W.
Ay, hindi naman po kasi uh, ang mga official naman po natin po, no, sa abroad at pati naman po kami po, no, wala naman po oras na na kinikilala po, lalo na pag uh, mga urgent cases po.
Oo.
Basta po sa mga O F W. Kasi nandito po kami, may trabaho kami dahil po sa kanila.
Yes, yes. Kami naman po ay panatag, no, na magagawa ng O W A, no. Proven na yan, Shari, sina Attorney uh, Sherry Malonzo, action agad ang ginagawa nila.
Yes po.
So,
May uuwi na naman tayong O F W dahil din po sa tulong nila Attorney Sherilyn Malonzo on Monday.
yes, yes, yes.
Maraming maraming salamat po, Attorney Sherilyn.
Salamat din po sa tiwala on behalf of our administrator po, Admin Arnel Ignacio.
Opo, salamat.
Ayan po. Mabuhay po kayo, Attorney Sherry at kay Sir Arnett.
Salamat po.
So, sir, narinig naman po ninyo, no? Ipinabot na natin sa O A and they already considered this as urgent. Ibig sabihin, lahat ng mga proseso ginagawa na ng mabilis para ma-rescue na po natin ang inyo pong misis.
Opo, sir.
Maintindihan po natin na syempre may mga proseso lang din po doon na kailangan gawin, no?
Opo.
Pero sina Attorney Sherry Malonzo, ang dami na po nating naiuwi ng mga O F W, sanay na sila sa ganyang proseso kaya mas mabilisan na nung magagawa po yan, no?
Opo.
Alam ko, no, na nakakapraning lang na hindi na natin makausap ang inyo pong asawa, pero umaasa kami na pagka-rescue eh makaka, uh, makakapiling nyo na sa pinakamabilis din na panahon, maka, ma, mas, masisecure natin na ligtas ang inyo pong asawa. Pero just in case, no, we don't know.
Opo, sir.
Shari, baka uh, may na, nakakanood siya or meron siyang kakilala na nakakanood ngayon uh, dito sa atin, baka may mensahe kayong gustong ipabot po sa inyong asawa.
An, magpakatatag ka. Makakauwi ka ng safe. Ingat ka palagi. Wala na po, sir. Okay na po.
Oo. No, nakakalungkot to, Shari, no, yung pupunta sa ibang bansa para magtrabaho pero ganito pa yung naging karanasan. Sir, may mga anak po ba kayo ni uh, Ma'am Jessica?
Wala po, sir.
Wala. So, kayong dalawa lang talaga, no, yung uh, nagsasandalan dito.
Opo.
Oo. So, naiintindihan natin, no, yung sakit na nadarama niyo.
Mm-hmm.
seventeen years na po kami niyan, sir.
Opo. Ayun, sir, umasa po kayo. Ang tanggapan po ni Senator Raffy Tulfo at ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ay nakipag-coordinate na po sa mga appropriate agencies ng ating gobyerno para maibalik natin ng ligtas at sa pinakamabilis na panahon si Ma'am Jessica.
Matagal na po yan nagpaparescue sa agency niya.
Yung agency, ano bang ano, ano bang ginawa or ano ba yung mga hindi ginawa nitong inyong agency?
Opo, matagal niya. Tinap- tuma- nagpaparescue na po siya. Ang ginagawa ng agency, tawagan, tinatawagan lang yung employer. Eh, ayaw po siyang ihatid ng employer niya sa agency.
Malamang.
Ayaw siya ibalik eh. Tapos ang nung April pa po, first week na, eh, first week ng April, nag-umpisa na yan siya na magsabi sa agency.
K- k- kailan pa po yan? Kailan pa? April pa. Ang tagal na pala.
Kasi sabi niya sa akin, kausap niya yung agency na mag- nagpaparescue siya, ayaw siyang i-rescue. Dapat nga no, April pa lang pumunta na ako dito eh. Sabi niya, wag muna kasi kausap ko yung agency. Tapos nitong ito lang, nagsabi sa akin na ganyan, ginagawa sa kanya.
Sige. Pero kung April pa yan, tapos walang Naghintay eh. Parang ganun yung intindi ko kanina. Nag- naghihintay lang eh na isurrender ng amo yung O F W. Pero kung sasabihin mo yung amo, oy amo, nirereklamo ka, ganito yung ginagawa mo. I- isurrender mo na yung ano at imbestigahan ka namin.
Puntahan. Opo.
Hindi niya isosurrender yan. Yun ang nag-iisang witness. Yun yung biktima eh.
Mm.
Una lang po muna sinabi niya, hindi siya pinapasweldo kasi takot po siyang sabihin yung ginagawa sa kanya.
Okay.
Mm-hmm.
I think kailangan din nating paimbestigahan to.
Um, sir, ganito po ang uh, gagawin na din po natin. Um, ibibigay na po namin lahat ng detalye kay Attorney Hans Cacdac para po doon sa agency. Ano, para mapaimbestigahan po natin to, maisuspindi kung magkaroon ng lapses. Pero sir, ang gusto ko pong unahin muna dito sir is yung makauwi po yung misis po ninyo ng ligtas.
Yes.
Yun po yung gusto ko, ma'am.
Makausap po natin, siguro uh, bigyan niyo po kami hanggang five P M. We will make sure sir na maire-rescue po natin to dahil nakamonitor din po si Idol Raffy. We will make sure sir na maire-rescue po natin siya.
Thank you po.
Papuntahan na po natin ngayon para ngayon naman po on the way na rin naman po ang tulong kay ma'am.
Opo, ma'am.
Okay?
Oo.
Thank you po.
Opo. Oo. And sana nga, Shari, yung natanong ko rin kanina kay Attorney Sherry, yung mga ganitong mapag-abusong mga employer, dapat nananagot, napapanagot sila.
Mm-hmm. Tama po. Tama po.
Di ba?
Opo.
Kasi pag dito sa Pilipinas yan, ang habang kulong yan.
Opo.
Dapat, and I think, I, I, I'm not familiar with the Arabian laws, pero I think mas mabigat din yung penalty nila sa mga ganyang klaseng krimen.
Opo.
Oo, so sana, sana no, we, we find ways din na mapanagot tong mga to.
Mm-mm. Eh kanina kasi attorney, pinapakinggan ko lang naman si Miss Marie Ojeda and hindi ako satisfied sa mga sagot na kesyo nagkasakit yung kanyang amo. Eh wala naman po kaming pasensya na po, mawalang galang na po. Wala naman po kaming pakialam doon. Ang sa amin lang po, sana po ay nagbigay kayo ng magandang feedback kung ano pong lagay ng O F W, ano po yung na-report na po ng O F W, kailan nyo huling nakausap, uh, yung mga logbook kung kailan nyo huling nakausap, kung anong lagay.
Correct.
Wala pong maibigay na magandang sagot. Kaya paimbestigahan na po natin ito sa Department of uh, Migrant Workers, sir.
Okay, check natin kung talagang merong naging kapabayaan or inaction, talagang walang ginawa.
Opo. Mm-hmm. Sige po, and uh, kay Attorney Sherilyn Malonzo, sir, pauuwiin po, um, nandito naman po kayo sa tanggapan ni Idol Raffy. Alam niyo naman po na kung gaano pinapahalagahan po ni Idol Raffy lahat po ng mga O F Ws. We will make sure, sir, na makakauwi po ng ligtas ang inyong uh, kinakasama po na si Ma'am Jessica Morones po. Yan po ang maipapangako po namin, sir, ha?
Thank you po.
Salamat po. Sige po, sir, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, sir, ha? At babalitaan po namin kayo pag nagkaroon po kami ng update po from O W A and uh, D M W.
Thank you po, sir.
Sige po.
Salamat, sir. Magandang hapon po.
Thank you po, attorney. Thank you, ma'am.
Salamat din po, sir.